Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang Bagyong Paolo nakalabas na rin ng Philippine Area of Responsibility. Pero ilang mga lugar nakasailalim pa rin sa Signal Number one.
Ang O C D tututukan na ang relief operation sa Cebu.
Ito naman hong PHIVOLCS, natukoy ang bagong Bogo Bay Fault na pinagmula ng magnitude six point nine na lindol.
Ang I C I magpapadala ng imbitasyon kina Congressman Martin Romualdez at Zaldy Co sa susunod na linggo.
Ang mga ari-arian naman ng mag-asawang Discaya na nagkakahalaga raw ho ng halos isang bilyong piso, pinababawi na ng D P W H.
Mga guro nagprotesta sa World Teachers Day. Ang kanilang panawagan, dagdag sahod at mas malaking budget sa edukasyon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, October four, twenty twenty-five, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada,
Brigada Weather Update. Weather Update.
tuluyan na nga hong nakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Paolo. Huli pong namataan ang sentro ng bagyo sa layong two hundred ninety-five kilometers kanluran ng Sinait, Ilocos Sur. Taglay ho ang lakas ng hangin, naabot ho yan kabrigada ng one hundred ten kilometers per hour at bugsong papalo ng hanggang sa one hundred thirty-five kilometers per hour. Ito ho'y kumikilo sa direksyong pa west-northwest sa bilis na twenty kilometers per hour. Nananatili pa namang malawak pa rin ang sirkulasyon nito na may malalakas pong hanggang storm force na mga hangin na umaabot po hanggang sa four hundred thirty kilometers per hour mula sa gitna Ayon sa PAGASA, patuloy na lalayo ang bagyo papuntang Southern China at posible maging typhoon mulit bago po o habang nasa West Philippine Sea. Bagamat nakalabas na nga ho ng P A R, meron pa rin hong ilang mga lugar na nasa ilalim nga po ng signal number one sa ilang bahagi ng Luzon. Kasama na ho dyan ang mga bayan sa kanlurang bahagi ng Abra, kanlurang bahagi po ng Benguet, timog na bahagi ng Ilocos Norte, buong Ilocos Sur, La Union, kanluran at gitnang bahagi ho ng Pangasinan at hilagang bahagi po ng Zambales, kasama ho yung Iba at Santa Cruz. Samantala, ito pong outer rain bands ng Paolo ay magdadala rin ng malalakas hanggang sa gale force na bugso na hangin hanggang sa Batanes, Babuyan Islands, hilagang bahagi po ng Cagayan, mainland Cagayan, Apayao, Zambales at Bataan kahit wala na ho nakataas sa signal numbers sa mga naturang lugar.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kinumpirma ng Office of the Civil Defense na itinigil na nila ang search and rescue operation sa Cebu matapos ang magnitude six point nine na lindol. Ayon kay O C D Regional Director Joel Erestain, wala nang naitalang nawawalang individual kaya't idinivert na ang mga rescuer para sa pamamahagi ng ayuda. Sa tala, umabot na sa sixty-eight ang nasawi at five hundred fifty-nine ang nasugatan. Nakapamahagi na sila ng mga tent para sa pamilyang nawalan ng tirahan habang ang Department of Human Settlements and Urban Development ang mag-oorganisa ng Tent City. Ayon sa lokal na pamahalaan, tinatayang tatlong bilyong piso ang halaga ng pinsala sa infrastruktura sa buong Cebu.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman ho yung DOLE, itong Department of Labor and Employment sa mga kumpanya na hindi ho kasi dapat pinipilit ang kanilang mga empleyado na pumasok sa trabaho. Yan nga ho'y kasunod mga kabrigada noong tumamang magnitude six point nine na lindol sa Cebu. Ayon po kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, dapat iprioridad ang kaligtasan at kapakanan ng mga manggagawa at hindi ho sila dapat patawan ng parusa kung magdesisyong wag na ho munang pumasok. Lumabas nga ho yung pahayag na yan matapos nga hong umalma ang ilang B P O workers sa Cebu na pinipilit daw silang pumasok sa trabaho sa kabila nga ho ng patuloy na mga aftershocks. Nakatanggap ang B P O Industry Employees Network Cebu ng halos isang daang reklamo na sinasabing nakaranas daw ho ng reckless company policies at mga banta gaya na lamang po ng notices to explain at pagbawi pa ng kanilang mga benepisyo. Kasalukuyan na ho ang iniimbestigahan ng DOLE Region seven ang reklamo laban sa naturang B P O companies.
Umahataw, Brigada Nationwide.
Samantala, ang Civil Defense Region seven nanawagan sa publiko na idaan sa L G Us o ahensya ng gobyerno ang tulong at iwasan ang direktang pumunta sa apektadong lugar sa Cebu dahil ho sa mga aftershocks. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Office of Civil Defense Central Visayas sa mga individual at grupo na nais magbigay ng tulong para sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu na iwasan na direktang magtungo sa mga lugar sa hilagang bahagi ng probinsya. Ayon sa O C D, patuloy na nakakaranas ng mga aftershocks ang Cebu, kaya nananatiling may banta sa kaligtasan. Bukod dito, nagdudulot din ng pagsisikip ng daloy ng trapiko ang dami ng sasakyang dumadaan sa pangunahing kalsada patungo sa Northern Cebu na nakakaapekto sa agarang pagdating ng mga relief at medical teams. Sa halip, hinimok nila ang mga nais magpaabot ng tulong na idaan ito sa mga lokal na pamahalaan o mga ahensya ng gobyerno. Tiniyak nila na mas magiging maayos ang distribusyon sa pamamagitan ng sistemang ito dahil hawak ng mga L G Us ang listahan ng mga pinakaapektadong barangay. Paliwanag pa ng O C D, ang nasabing koordinasyon ay nakakatulong upang maiwasan ang paulit-ulit na pamamahagi ng tulong sa iilang barangay habang ang iba naman ay hindi natutugunan. Samantala, pinasalamatan ng O C D ang lahat ng nagpaabot ng suporta at nagpakita ng malasakit at iginiit na ang tamang koordinasyon ay mahalaga upang masigurong lahat ng naapektuhan ay makakatanggap ng tulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito raw hong Bogo Bay Fault. Natukoy na sanhi ng magnitude six point nine na lindol dyan sa Cebu. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Natukoy na ng PHIVOLCS ang fault line na nagdulot ng magnitude six point nine na lindol sa Northern Cebu nitong September thirty. Natagpuan ng Quick Response Team ang on-land extension ng Bogo Bay Fault sa Sitio Looc, Barangay Nailon sa Bogo City. Sa isinagawang inspeksyon, nakita ang mga fault scarp, malalaking bitak sa lupa at pressure mound sa loob ng dalawang metrong deformation zone. Ayon sa paunang field mapping, tinatayang nasa dalawang daang metro ang surface rupture.
Pero batay sa drone survey, maaaring umabot pa ito hanggang isa't kalahating kilometro na nagpapakita ng malinaw na senyales ng right lateral movement. Patuloy ang validation at field verification ng PHIVOLCS upang malaman ang kabuang lawak ng ground rupture at ang epekto nito sa mga kalapit na lugar. Paalala naman ng PHIVOLCS, maging handa sa mga posibleng malalakas na aftershocks, iwasan ang mga gusaling maaaring masira o gumuho, alamin ang evacuation routes at umasa lamang sa mga opisyal na anunsyo ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, habang patungo ho para maghatid ng ayuda sa San Remigio sa Cebu, namataan ni Senator Bong Go ang ilang residente na pansamantalang nakasilong lang sa ilalim ho ng trapal matapos masira ang kanilang tirahan dahil sa six point nine magnitude na lindol. Nabasa pa ng ulan ang ilan sa kanila dahil ho sa epekto ng Bagyong Paolo. Agad silang pinuntahan ng senador at binigyan ng food packs, inumin at uh, pinansyal na tulong upang kahit papaano'y makabangon mula sa trahedya. Hinimok din ho ni Senator Go ang lokal at pambansang pamahalaan na magtulungan para matiyak na mabibigyan ng agarang atensyon at maayos na tirahan ang mga apektadong pamilya sa Cebu.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Senador, hihiling pa umano sa D S W D ng dagdag na pondo para ho sa mga apektado ng lindol sa Cebu. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balak umano ni dating D S W D Secretary at ngayon Senator Erwin Tulfo na hilingin sa Department of Social Welfare and Development na mabigyan pa ng karagdagang pondo ang mga naapektuhan ng lindol sa Bogo City, Medellin, San Remigio at fourth Congressional District ng Cebu. Noong September thirty, maaalalang niyanig ang Cebu ng six point nine na lindol kung saan napakaraming pamilya ang naapektuhan nito. Kasunod nga nito, nagpaabot ng kanya-kanyang relief ang mga senador. Sa post ni Senator Ronald Bato de la Rosa, nagpunta ito sa Medellin at maging sa Bogo para ipaabot ang relief goods na mula sa Office of the Vice President. Matapos na mapag-alamang kinukulang ng drinking water sa Cebu, ay nagbigay agad ang tanggapan ni Senadora Risa Hontiveros ng dalawang truck ng tubig. Personal naman din bumisita si Senator Christopher Bong Go sa Hacienda Filomena, Barangay Binabag sa Bogo para makiramay sa mga pamilya na mga nabiktima ng rockslide na siyang kumital nga ng labing isang buhay. Nanawagan din ito sa publiko na sama-samang ipagdasal ang mga biktima at ang buong lalawigan ng Cebu na ngayon humaharap sa matinding pagsubok. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, inaasahang magpapadala na ng formal invitation ang Independent Commission for Infrastructure kay Leyte Representative Ferdinand Martin Romualdez at dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co sa susunod na linggo. Ayon ho kay I C I Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka, ipapaabot ang imbitasyon para humarap ang dalawa sa I C I na kasalukuyan nagsisiyasat sa kontrobersyal na flood control projects. Posibleng ipadala ang imbitasyon kay Co sa kanyang opisina o sa email ng kanyang staff, lalo't nasa abroad pa umano ito. Maaari rin umanong makipagtulungan ng I C I sa ibang ahensya ng gobyerno para matiyak na matatanggap niya ang imbitasyon. Nilinaw ni Hosaka na walang kapangyarihan ang I C I na magpaaresto, ngunit maaari silang mag-cite in contempt sa mga tumatangging humarap.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Nagpadala o naipadala na ho ng D P W H sa I C I at sa A M L A C o yung Anti-Money Laundering Council ang listahan ng mga ari-arian na mag-asawang kontratista. Ito nga pong sina Curlee at Sarah Discaya para po sa posibleng forfeiture o yung pagbawi ng ari-arian. Ayon nga ho kay D P W H Secretary Vince Dizon, halos isang bilyong pisong halaga ng ari-arian ng mga Discaya ang inisyuhan ho ng freeze order ng A M L A C. Dalawang araw matapos nga ho sila mag-submit ng liham. Tumanggi naman muna siyang tukuyin ang mga detalye dahil pa rin ho sa issue ng data privacy. Pero kinumpirma ho niyang kabilang dito ang isang mansyong binato ng putik ng mga residenteng kamakailan sa Pasig City. Tinatayang aabot ho kabrigada sa two point nine billion pesos ang kabuang halaga ng mga na-freeze na assets na nauugnay sa flood control anomalies.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, isang Mindanao lawmaker, sanay nang hindi sumisipot sa budget deliberation sa plenaryo si Vice President Sara Duterte. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sanay na raw si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong sa hindi pagsipot ni Vice President Sara Duterte sa budget deliberation sa plenaryo ng Kamara. Tulad kasi noong nakaraang taon kung saan nagsilbing budget sponsor si Adiong, walang V P Sara na dumating sa plenaryo. Sinabi ni Adiong na maraming sentimiento ang mga kongresista ukol sa pagliban ni Duterte sa budget deliberations. Para sa mambabatas, insulto sa institusyon ang ginawa ng pangalawang pangulo.
Ako naman as a former uh, <laughs> uh, sponsor of the budget, I get used to that. No? Uh, well, uh, we sana, sana nakapunta siya to extend to extend uh, this courtesy, the way that she extended courtesy to the Senate. Remember, uh, the legislature is composed of two chambers. Uh, and so, uh, if it's a deliberate, uh, de- deliberate way of uh, I don't know, expressing her preference uh, of, of the Senate or perhaps her disgust, then of course, every everyone as a human being, as a person, would feel insulted by the non-attendance uh, of, of the O V P during the budget.
So you're insulted, sir?
As an institution, yeah, but as individually, I get, as I told you, I get used to it. No?
Ito rin anya ang unang pagkakataon na mayroong head of agency na naglatag ng mga kondisyon bago humarap sa plenary debates.
As far as I can remember, yes, this is the first time. Uh, I think that's uh, the, the yung condition na yun. It's, it's a direct, parang asking, okay, a colatilla that asking the House to intervene directly to an executive, ano eh, uh, executive decision. Eh. I mean, on the part of the Bureau of Immigration, that's, uh, I mean, they're coming from a position where there's an evidence, there's a reasonable uh, justification to impose this uh, lookout, and they're actually exercising their mandate. No?
Sabi naman ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, walang karapatan na mag-demand si Duterte sa Kamara. Ang problema umano ay kung paano nila tutukuyin na karapat-dapat makatanggap ng kinakailangang budget ang O V P.
President is not in a position to make demands to Congress. Um, but more importantly, uh, it reflects, of course, yung pong kanyang uh, uh, talagang uh, paggalang doon po sa proseso po ng pagbabudget. So, I'm quite certain some of our colleagues had been lobbying for a cut for the Vice President's budget. I think, ito po, during the period of amendments, dapat mapag-aralan po talaga.
Mababatid na may mga kongresistang nagsusulong na sa pagpasok ng period of amendments, kanilang igigiit na dapat tapyasan ang budget ng O V P dahil umano sa ipinakitang pambabastos ni Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Nagmarcha sa ulan ang mga guro para nga ho sa World Teachers Day para ho'y panawagan ng agarang reforma sa sektor ng edukasyon at pananagutan pa rin ho sa kontrobersya ng flood control projects. Nagsagawa nga ho ng kilos protesta ang Alliance of Concerned Teachers sa Mendiola at nagdaos ng game show na kumukutsa umano sa palpak at kulang na alok ng gobyerno sa edukasyon. Giit ng ACT, patuloy ho silang o patuloy ho nilang papasanin ang mabigat na workload, mababang sahod, bawas na G E at senior high school subjects at militarisasyon sa mga paaralan habang bilyon-bilyon naman ang napupunta raw sa kickbacks at sa pork barrel. Kaya panawagan ho nila ang dagdag na sahod, six percent ng G D P na budget para po sa edukasyon at pagwakas sa pangigipit at karapatan ng ating mga guro.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Samantala, madalas ang air quality sa paligid ng mga kabataan ay hindi ho natin agad napapansin. Pero may malaking epekto ito sa kanilang kalusugan, lalo na kung laging exposed sa usok ng sasakyan, alikabok o kaya sa second-hand smoke. Mas nagiging prone ho sila sa ubo, sipon at iba pang respiratory issues. Simple pero epektibo ho ang mga dapat na gawing hakbang. Siguraduhin well-ventilated ang bahay, iwasan ang paninigarilyo sa loob ng bahay o sasakyan at turuan silang gumamit ng face mask kung kinakailangan. At para mas palakasin pa ang kanilang resistensya, pwedeng idagdag sa araw-araw na kanilang routine ang pag-inom ng Standout T S four. May vitamins, minerals, and taurine para suporta sa wellness at focus ng mga teens. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now with Standout T S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at Standout T S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives. Ako po si Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in